Paano ka ba makakaipon kung maliit lang ang sahod mo? Laging kulang ang pera. Halos wala nang natitira sa buwanan. Pero ang totoo, kahit maliit ang kita, posible pa ring makapagtabi. Ang sikreto? Simple lang. Disiplina, kaunting tiyaga, at tamang mindset. Hindi mo kailangan ng malaking pera para magsimula. Ang kailangan mo ay malinaw na goal at consistent na effort. Narito ang ilang practical tips na pwede mong simulan agad. one. Gumawa ng budget plan. Isulat ang buong income at lahat ng gastos mo buwan-buwan. Dapat kasama lahat: bills, pamasahe, grocery, load, kahit merienda. Kapag alam mo kung saan napupunta ang bawat piso, mas madali mong makikita kung saan ka pwedeng magbawas. Hindi mo makokontrol ang hindi mo sinusukat. two. Sundin ang seventy twenty ten rule. seventy percent para sa basic needs, twenty percent para sa savings o emergency fund, ten percent para pambayad ng utang o tulong sa iba. Kung hindi kaya ang twenty percent, kahit ten pesos a day, okay na. Ang mahalaga ay consistent kang nag-iipon kahit paunti-unti. three. Bawasan ang luho, hindi ang buhay. Hindi mo kailangang maghirap para lang makapag-ipon. Ang kailangan mo lang ay bawasan ang hindi kailangan. Skip mo muna ang milk tea, online shopping o food delivery. Magluto sa bahay, gumamit ng reusable items at mag-budget ng maayos. Small savings add up, lalo kung araw-araw mo ginagawa. four. Gumamit ng envelope method. Maglaan ng cash para sa bawat gastusin. Food, pamasahe, kuryente. Pag wala ng laman ang envelope, tigil muna sa gastos. Visual at effective itong paraan para makontrol ang paggastos. Pwede mo ring gamitin ang coin purse o small wallet per category. five. Maghanap ng extra income. Kung saktong-sakto lang ang sahod mo, magdagdag ng sideline. Pwede kang magbenta ng snacks, mag-online resell, o mag-load. Kahit part-time o weekend lang. Malaking tulong nga ito sa ipon. Minsan, ang sideline pa ang nagiging full-time business eventually.
Six. I-automate ang savings. Kung may GCash o bank account ka, set mo ng autosave. Tuwing sweldo, magtabi agad kahit kaunting halaga. Pag hindi mo nahawakan, hindi mo rin magagastos. Final reminder, hindi hadlang ang maliit na kita sa pag-iipon. Ang tunay na susi ay disiplina, consistency, at tamang attitude. Umpisahan mo sa maliit. Basta araw-araw mong ginagawa. Piso lang bawat araw. Pero kung consistent, lalaki rin yan. At kung gusto mo pa ng practical tips tulad dito, subscribe ka na. Sabay tayong angat sa buhay.